O ano yung sunod, Ken? Eto na. Huwag po kayo magulat dito ha, mga kababayan. Sara Duterte, eto na. Pinag-iingat si Bato. Kinumpirma na may warrant na. O, kita nyo ha, galing kay Sara ito, mga kababayan. Kinumpirma na merong warrant si Bato. Pinag-iingat na ni Sara. Ah, ito na, mga kababayan, Diyos ko. Ha? Naku! Ito, pakinggan ninyo ha, mga kababayan.
Nakita natin na meron ngang uh, warrant of arrest uh, dito kay uh, Pangulong Duterte. Hindi pa kami nagkausap ni Senator Bato de la Rosa. Mag-ingat siya at uh, lahat ng mga nandoon na, na mga complaints ng mga former uh, police, P N P personnel, officers, uh, mag-ingat sila dahil kung meron mang sinasabi na merong warrant, ay malamang merong warrant yan dahil nakita natin na meron niyang uh, warrant of arrest.
Mm.
Uh,
Oh, nakita nyo? Nakita mismo ni Sara. Kung ano man ang sinabi ni Trillanes na may warrant, siya mismo nakakita may warrant. Naku po. Ah, ipakita ko sa inyo ha, yung sinabi ni Trillanes. Oh, Trillanes. <clears throat> Warrant. Ah, ito yung nireaksyonan ni Sara. Actually, si Sara po ngayon ay nasa Davao, no? Nung ini-interview at the time. Ah, ah.
A Quezon City court has issued a warrant.
Mm.
Ang balitang tila gumimbal sa mundo ng
By June or July.
Go ahead, make my day, Mister Trillanes!
Mm.
Sabihan mo! Sige ka lang, ngal nga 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 diyan ang I C C, I C C. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka, ikaw mismo magpusa sa akin.
Sir, sir, wala akong concern na
C C arrest warrant para kay Senador Bong Go at uh, Senador Bato de la Rosa.
Ayan na ha.
Ah, paano ho ba nyo nakukuha yung mga information?
Uh, dahil uh, isa po tayo sa nag, unang nag-file ng communication sa I C C, meron na po akong ugnayan sa kanila since twenty seventeen.
Mm.
Uh, for the past eight years po, eh, tayo po, nagbibigay tayo ng mga testigo at mga dokumento uh, para ma-build up yung kaso until yun na nga, nabuo natin at na, uh, napakulong itong si uh, Duterte.
Mhm. Mhm.
Mm.
So, ito pong impormasyon na ito, um, bali, in the case ni Bato de la Rosa, baka mauna siya. So, ang latest, latest is early next year.
Mhm.
Hala, kita niyo? Sa case daw ng ilalabas ng I C C kay Bato at kay Bong Go, yung case daw ng warrant ay mauna si Bato. Hmm. Ah, narinig niyo ha? Mauna si Bato.
Di ba? Ah. Kaya ngayon mga kababayan, itong sinabi ni Senator Antonio Trillanes, ah, <laughs> sabi ko sa inyo mga kababayan, you make my day. <laughs> Si Sara mismo nagsabi, kasi bago yan umuwi ng Pilipinas, galing yan doon. <laughs> Ah.
Yun.
Mm.
Uh, iba kasi yung doon lalabas. Kung hindi, maaring lumabas before the year ends, pero um, just to be sure, mga uh, before February next year, yung kay Bato.
I see.
Opo.
Yung kay Bong Go, baka around that time also.
Okay. Senador, ah, balikan
I C C arrest warrant para kay Senador Bong Go.
Ah, ayan ha, kita ninyo, narinig ninyo. Oh, ito, pakinggan natin, mga kababayan.
Dito kay uh, Pangulong Duterte. Hindi pa kami nagkausap ni Senator Bato de la Rosa. Mag-ingat siya. At uh, lahat ng mga nandoon na, na mga complaints ng mga former uh, police, P N P personnel, officers, uh, mag-ingat sila dahil kung meron mang sinasabi na merong warrant, ay malamang merong warrant yan dahil kita natin na meron ngang uh, warrant of arrest uh, dito kay uh, Pangulong Duterte.
Mag-ingat siya. Ah.
Hindi pa kami nagkausap ni
Diba? Ah, merong warrant na nga. Kaya mag-ingat nga si Bato. Kasi napatunayan na nga ni Sara na nakulong yung tatay niya. Oh. So hindi pa daw sila nag-usap ni Bato. Mm, pero mag-ingat daw siya. Ito po ay in-interview siya sa Davao, ha, mga kababayan, nung may nasunog, tapos lindol, di ba? Nag-iikot kasi ngayon si Sara, nasunugan, di ba? Naglindol sa Cebu. Tapos malayo lang isang araw lindol, nasunog naman ang Davao. Tapos pumunta siya ngayon dun sa sunog, nilindol naman ang Davao. Mm, kaya nag-iikot siya ngayon. Nung in-interview siya, kung totoo ba daw na may warrant itong kay Bato at kay Bong Go na sabi ni Trillanes na lalabas early this year or end of this year or early twenty twenty-six, mga February. So sabi niya, kung meron man, meron talaga, kaya mag-ingat siya. <laughs> Nako, Bato. Halaka, delikado. Oo, ito pa yung mga kasama ng mga pag-i-interview ni Sara ha, mga kababayan. No, sa mga nagsabi na baka hindi totoo, baka peke, ito po yun ha.
Bago lang yan. Davao City, Sara, ah, interview. Hmm. Tignan nyo yung suot niya ha, ngayon at yung dito sa pinakita ko na itim na damit. Oh, ito ha. Oh, ito mga kababayan ha, G M E News, twenty-two hours. Ayan siya ha, naka-black. G M E News, twenty-two hours, naka-black na damit. Ha? Ayan yung kasabay. Ah, doon sa mga interview na mag-ingat siya kasi meron talagang warrant, sabi ni Sara. Ah, pakita ko sa inyo ha. Baka sabihin ninyo, peke yan, luma yan. Ah.
Ma'am, um, kumusta yung naging pagbisita natin dito sa City of Mati, sa Davao Oriental, sa nangyaring lindol po kahapon?
Ah. Mm.
Oh, yes. Oh, nagbisita ta og mga Oo, yes. Ah, nagbisita tayo ng mga kaibigan at kakilala natin uh, dito sa Mati City at uh,
Ah. Mm. So nakita nyo, yung itim niyang damit at yung nagsalita siya kanina na may warrant. <laughs> Yun po yun. Ah, hindi yan fake news. Ah, bago lang yan ha, twenty-two hours. G M E News yan, twenty-two hours. No? Kahapon lang yan, kahapon. Oh, sabi ko sa inyo mga kababayan, sabi ni Sara, di ba? Tama, sa interview kay Trillanes, nabanggit nga bago matapos tong taon, di ba? Naku, BATO. Si Sara na mismo nagsabi, ah, na meron na ngang warrant, kaya mag-ingat siya. At kung magtatanong man daw tayo kung totoo ba na may warrant, totoo kasi nga, yung tatay nga daw niya may warrant na kulong eh. Di ba? Kaya mag-ingat daw itong mga uh, personnel, lalong-lalo na sa P N P, na kasali. At saka ito si ano, Minar, ay, si Aguirre, no? Vitaliano Aguirre. Mm. Naku po, ayan. Tutulungan kaya ni Sara si BATO dito? Ha? Ano kayang maitulong ni Sara dito at ni Bong Go kay BATO? Wala. Nga nga. Diba? Ano? Interview yan mismo. Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, mahaba kasi to, kaya in-screenshot ko yung puto lang. <laughs> Ayaw ko kasi na sobrang haba kasi eh. Tapos iba ang mga tanong pagdating sa ano, oh, nilista ko nga talaga dito para hindi tayo mahirapan. Mm. Kaya ako, inabot ko lang sa inyo ha, pinarating ko lang. Kung si Digong magpapasko sa kulungan, baka si BATO magpapasko sa kulungan din. Ah, baka mag-reunion sila. Ah? <laughs> Baka mag-reunion sila, mga kababayan. Nako, BATO.